Hello mga idol! Welcome sa...
iGame-Na!
Ano ang pinakamaliit na bansa sa buong mundo?
Five.
Ay!
Four.
Ala, parang... Hagi! Ah, Brunei?
Five. Four.
Specific!
Hindi, yung simbahan. Yung simbahan.
Again.
Vatican!
Tama.
Vatican!
Ilan ang kulay na makikita sa Philippine flag?
Five.
Five, four,
Four. Three.
Nine, nine, nine.
Two. Mali.
Ilan ang kulay?
Five.
Red,
four.
Four.
blue, white, yellow.
Three.
Apat.
Galing, galing, galing.
Ano ang pinakamatandang lungsod sa Pilipinas?
Five. Five.
Pinaka?
Four.
Manila.
Mali.
Ha, mali.
Two.
One.
One.
Opo.
Ay, ano, ah, Cebu. Cebu kasi matanda na yan.
Cebu?
Pwedeng mantika, Cebu.
Inisip ko kasi sa Manila una nagsettle. Manila una nagsettle.
Ano ang pinakamaliit na kontinente sa mundo?
One.
Kuya, kanina ka pa nag...
Five.
Pinakamaliit?
Anong sagot mo, ma?
Australia.
Yeah!
Ano daw? Ano daw sagot?
Australia.
93.9.
iFM.